Usec, sisimulan ko na dun sa ano ha, pinakahuling podcast. Actually, parang episode 1 pala yun, ano, nung podcast na inilabas ni President Bongbong Marcos. At sinabi niya doon na siya ay bukas sa reconciliation sa mga Duterte. Ano po bang pinaghuhugutan ni Presidente dito out of the blue? Eh biglang sinabi niya na willing na siya to reconcile with the Dutertes.
Hindi ko na pinanghuhugutan kasi yun lang yung natanong, di ba? Kasi ang tinanong is sa inyong puso, di ba? Kayo po ba ready na makipag-ayos? Parang something to that effect sa mga Duterte. At ang sagot niya, oo naman. At sa lahat ng tao. I mean, hindi naman particular lang sa mga Duterte. Kung nadidinig niyo yung sinabi ng Pangulo, is sa lahat ng tao, kung sila man ay may kontra or hindi pagkakasundo sa mga polisiya or sa paniniwala, handa siyang makipag-reconcile, maayos lang para magkaroon ng stability, para magkaroon na ng magandang trabaho at serbisyo sa publiko. Hindi na yung politika-politika. So, not in particular, nabanggit lang siguro ni Ka Tunying ang mga Duterte, pero in general, sinabi naman ng Pangulo na sa lahat ng taong maaaring hindi magkapareho ng kanyang pananaw at paniniwala at mga polisiya, handa siyang umabot, handa niyang abutin para lang maayos ang bansa.
Although, Usec, sabi mo nga sa lahat ng tao, pero siguro ang pinakaprominente doon ay ang mga Duterte. So paano kaya ito magagawa? Because in reality, marami pa rin talaga yung nagalit after the arrest of former President Rodrigo Duterte. Even his former presidential spokesperson ang sinasabi na paano mo aasahan na magkakaroon ng reconciliation? Iuwi niyo muna si FPRRD.
Ay, ito naman po yung tanong natin dyan. Ano bang unang susundin ng Pangulo? Ang batas po ba o ang pakikipagkasundo sa mga taong maaaring may kaharapin ng mga kaso? So dapat unahin pa rin pa ng Pangulo ang pagsunod sa batas. So kung yan po ang magiging condition ng pakikipag-reconcile, mukhang uunahin pa rin ng Pangulo ang batas. Kung ano yung dapat ipatupad at ang commitment ito sa Interpol at sa international law.